Ang pag-handle ng pera ay isang importanteng aspeto ng ating buhay. Mahirap mag-handle ng pera lalo na kung estudyante ka pa lang at ang source lang ng pera o budget mo ay ang iyong mga magulang. Kaya in this video, aking ibabahagi sa inyo ang 5 praktikal na paraan para makaipon ng pera kahit estudyante ka pa lang at wala ka pang trabaho. Magandang mapanood mo yung video hanggang dulo dahil sigurado magugulat ka sa last tip na ibabahagi ko. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel for more videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1. Lumikha ka ng budget at i-monitor mo ito. Sabi nga ni Benjamin Franklin, "If you fail to plan, you are planning to fail." Ang kasabihang ito ay pwede mong i-apply sa pag-handle ng pera. Nung nag-aaral pa lang ako, ang parati kong narinig na bukang bibig ng mga estudyante ay reklamo tungkol sa allowances nila. Nakaka-relate ako kasi hindi naman kami mayaman at ang allowances na natatanggap ko sa magulang ko ay sapat lang na pamasahe at pangkain ko sa buong araw sa eskwelahan. Pero ang totoo niyan, kahit gaano kalaki o kaliit ang allowance mo kada araw, kung di ka mag-e-effort na i-record o i-track ang gastusin mo, wala kang maiipon na pera. Hindi ka makakaipon ng pera kung wala kang ideya kung saan pumupunta o saan mo nagagastos yung pera mo. Kaya sa umpisa pa lang ng school year, gawin mong habit na gumawa ng budget para sa mga expenses mo kada buwan. Tapos sikapin mong i-track yung lahat ng expenses mo sa phone mo. Maraming libreng expense tracking apps ngayon sa App Store at Play Store. Kung wala kang phone, pwede rin naman yung traditional na notebook at papel. Sa paraang ito mo masisigurado na ang lahat ng iyong ginagastos ay naka-align dun sa budget mo na makakatulong naman sa iyong malimitahan ang overspending. Number 2. Humanap ng paraan para makatipid. Minsan marami tayong additional expenses, gaya ng kape sa Starbucks na pagkamahal-mahal, di ba? At sigurado ang isa sa pinakamalaking nagagastos natin every month ay related sa pagkain. Naalala ko nung estudyante pa lang ako. Ayaw ko magbitbit ng lunchbox kasi parang di cool tingnan <laughs> dahil iniisip ko na di bagay sa pormahan ko. Parang mama's boy kasi ang datingan. Takot lang maasar ng tropa. <laughs> Kaya ang pagkain sa labas ang pinakapasok sa aking panlasa nung time na yon. Ito yung option na pinakamadali dahil hindi mo kailangan magluto sa bahay. Pero mas magastos naman ito. Maraming paraan para makatipid. Instead na bumili ka ng kape sa Starbucks na lagpas 100 yata, bumili ka na lang ng 3-in-1 na kape na around 10 pesos lang. Laking tipid, di ba? Sigurado naman na same lang epekto nito sa'yo. Magiging alerto ka pa rin naman kahit di mamahalin yung kapeng iniinom mo. Isang mabisang paraan din para makatipid ang pagluluto sa bahay.
Ang paglimita sa bilang ng pagkain mo sa labas kada buwan ay makakatulong sa'yo na makatipid ng pera at sigurado ka pang mas healthy yung mga kinakain mo, di gaya ng mga fast food. At bonus pa, magiging fit ka pa kapag healthy yung mga kinakain mo. Alam mo ba na nakakatulong sa pag-aaral at cognitive thinking yung pagkain ng healthy? Meron akong video about doon at magandang mapanood mo rin yon. Yung link ay nasa description. Number 3, mag-buy and sell. Kasama dito yung mga school supplies, textbooks, at iba pa. Sa panahon ngayon, halos lahat ng course modules ay may soft copy na, pero may mga estudyante pa rin na nangangailangan ng textbooks. Instead na bumili ka ng bagong textbook, bumili ka na lang ng second hand na hindi naman masyado nagamit. Mas makakatipid ka sa ganitong paraan dahil ang mga second hand items ay mas mura ng 50 to 80%. Pwede mo rin gamitin yung student discounts hanggat maaari. May mga kumpanya na nag-o-offer ng student discount sa pagkain, damit, uniforms at iba pa. Pagkatapos mong gamitin, pwede mong ibenta ang mga ito sa parehong presyo para mabawi yung pinangbili mo. Hindi man 100% ng cost yung mabawi mo, at least may bumalik sa'yo. Mas madali na mag-buy and sell ngayon dahil pwede mong i-utilize yung FB Marketplace o iba pang online selling platforms. Number 4. Limitahan ang mga extracurricular activities. Di yung mga bagay na related sa school ha. Limitahan mo yung mga non-essential cost gaya ng mga pagiinom kasama ang barkada, yung pagkain sa labas kasama ang mga kaibigan. Nakakatempt yung mga buffet restaurants at yung samgyupsal pero magastos ang mga ito. Instead na kumain sa labas, kumain ka sa labas ng literal. Magluto ka na lang at magpicnic sa park. Mas tipid yon kumpara sa mga restaurant. Connected din ito dun sa tip number 2 natin. Instead na manood ka ng sine, manood na lang sa bahay kasama mga kaibigan. Marami namang streaming services ngayon gaya ng Netflix na mas makakatipid ka in the long run. Maraming social activities ngayon na pwede mong gawin ng libre at minsan maliit lang na halaga ang kailangan. Gaya ng mga volunteerism o community service projects. Magandang pampalipas ito ng oras at magandang venue na rin para ma-expand yung network mo. Number 5. Bawasan ng oras sa social media. Bago mo sabihin, anong connect? Parang ang layo naman yata sa topic. Let me explain. Merong hidden cost na dala ang social media. Familiar ka ba sa slang na FOMO? Ang mga kabataan ngayon siguradong alam na alam yan. Sa mga di nakakaalam, it stands for Fear of Missing Out. Ano nga ba ito? Ito yung social anxiety na nag-uugat sa paniniwala na ang ibang tao o kaibigan mo ay nagkakasiyahan tapos ikaw ay napag-iwanan. Mararamdaman mo ito kapag nakita mo yung post ng tropa mo sa social media. Siguro sa post na yon nakita mo yung tropa mo na kumain sa labas kasama ng ibang mong kaibigan o nag-travel sila kung saan.
Minsan pa nga may mga post about OOTD or bagong gadget. Hindi naman masama yan pero maaaring maka-apekto ito sa iyong spending habits. Halimbawa, kung madalas mong nakikita sa social media yung mga kaibigan mo na madalas kumain sa labas, syempre mararamdaman mo yung FOMO effect. Kaya sisiguraduhin mo next time na lalabas sila ay makasama ka na. Pero syempre, mapapagastos ka, of which ang bottom line is bawas sa potential na ipon o savings mo. Pares lang kapag nakita mo yung paborito mong social media influencer na may suot na bagong damit or accessories. Di ba minsan naiengganyo ka rin bumili? In short, ang social media ay isang malaking impluwensya sa spending habits ng tao. Bilang estudyante, mas mahirap makaipon ng pera dahil wala ka namang ibang source of income. Kaya mabuti na bawasan mo ang oras na nilalagi mo sa social media para maiwasan ang wala sa panahon na paggastos. Sigurado pasasalamatan ka ng wallet mo kapag ginawa mo ito. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!